Sobrang happy ko lang, gusto ko lang i-share sa inyo and feeling ko isa ito sa mga pinaka the best na bagay na binili ko sa buong buhay ko. Hi guys, good morning. Today is March 8, 2017 and papasok ako today, magtuturo ako ng PE and nakapang PE. Yeah, yun na yung pang PE outfit. Yun, so babalitan ko kayo mamaya and bye-bye. Medyo basa pa yung buhok ko kasi kakaligo ko lang eh, medyo nalilate na ako so nagmamadali ako. Okay, bye-bye, bye-bye. Guys, maglalaro kami ng ganito. What do you call this game?
Oh my god.
<laughs> What do you call this one? What do you call?
Clue.
Clue. This one is Clue. Check out. Yes. So I'm gonna be playing with my
I want to go sleep what?
So lazy.
office mates and here.
Mr. Body.
This one should be a person, right?
Person, weapon, and place.
Oh, so this,
So you saw in already, ah?
Yeah.
Okay.
these are three. Okay.
Cannot see lah.
Yeah, I haven't seen.
I'm the person who can see.
I'm going to be Miss Peacock.
Come on, come on. So these are our cards.
Select all out.
I think I can.
Okay.
几个？
So guys, here we speak many different languages, like Malay,
Hi.
你好。
Bahasa. They speak Chinese. I speak Tagalog.
Cantonese, Cantonese, Cantonese.
We speak English.
Yo, selamat sejahtera.
Yeah, salamat. I'm teaching them how to speak English. Ay, how to speak Tagalog.
Excuse me.
<laughs>
English, you don't need to do that.
Sorry, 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 sorry.
Pardon me.
Now your turn to roll dice.
Yeah, only
Both of us are right. Cause he saw dagger, so he knows candlestick. I didn't show you the dagger before, is it?
we won. I won.
Yeah.
Ah, cause only he show you the clue. I didn't show you.
This one is the suspect.
Correct.
You're the suspect. Draw lah.
Hi guys, andito ako ngayon sa Temasek Club para sa bowling competition. Kakainip, wala akong magawa. So, vlog na lang ako. Nakakahiya man pero wala. Ako lang mag-isa dito. Nakakainip. Nanood lang ako ng Netflix. Pero masakit na yung mata ko. So, pahinga muna. Nakakainip. Sana matapos na siya until 12 para makauwi na din ako. Papakita ko sa inyo yung venue dito. Okay?
So, eto, ang teacher sign. Teacher na nag-accompany kasi ako ng estudyante. So ako yung nandito ngayon. Although kailangan this time nagpapahinga pa ako kasi 3 PM pa yung schedule ko, pero kailangan ko pumasok din. Kasi ayun nga. So ayun, medyo naiinip ako. Walang magawa. Hi guys! Andito na ako sa bahay ngayon and medyo pagod. Pero okay lang. And sobrang dami kong ginagawa ngayon. Medyo wala pa akong tulog din. Gusto ko magpahinga muna. So hanggang dito muna. So kanina pinakita ko sa inyo yung kung ano yung kalagayan ko kanina doon sa bowling area. And also medyo sobrang nainip ako and pinagalitan ako ng parents kasi <laughs> na-late ako, which is yung hindi maiiwasan kasi nag-duty ako dito sa office until 8:15, tapos kailangan nandun ako ng 8 AM. So it's a totally conflict schedule sa akin. So wala ako, I need to prioritize my work. So prioritize ko yung work ko dito. Main duty ang priority. So I think I made the right decision there. Okay guys, time check. It's 12 AM. Andito pa ako sa office and ako lang mag-isa. And wala naman ko office mate ko, ako na lang mag-isa din. Simula 8 AM nag-start na ako mag-work and hanggang ngayon medyo hindi pa rin ako tapos sa ginagawa ko. Minsan talaga mahirap kumita ng pera eh. Ganun talaga. Kaya mag-YouTube na lang ako. Hi guys, time check. It's 1 AM. And nandito pa ako sa work. Kakatapos ko lang ng ginawa ko. So bukas, hindi pa siya tapos actually. Itutuloy ko na lang siya bukas kasi hindi na din kaya ng mata ko. Since 8 AM nakagising na ako. 6, 7, 7 AM pa lang nakagising na ako. And 8 AM pa lang nag-work na until now. So I think I give myself a rest muna. Matutulog muna ako. Okay, bye-bye. Good night. Today is the day bibili ako ng camera for my vlogs. And maghahanap ako ng camera. Sana may mahanap ako today. Ayun, so mamaya na. Okay, bye-bye. And guys, ang pormahan natin ngayon ay bouncer lang. <laughs> Bouncer forma lang. Napakahirap maghanap ng kamerang to. Ay. Yung iba sabi nila for reservation daw. So, mahirap. Eh, eto, lilipat ako ng mall. Pupunta ako ng ibang mall. Try ko doon. Eto, $10 lang oh. VR.
Mura naman, $10. Mga sando. Wow. Mga gantong sando. Ito, ang ganda oh. Kaso maano, bulky masyado. Gusto yung mga ganto lang. Mga handy lang ganto. Yung mga, ayan yung mga ganyang handy lang. Para at least kahit na i-vlog mo, hindi siya nakakangawit. Tsaka hindi siya mabigat. Mga ganto oh. Ayan. Pero kung Sony o Canon, mas gusto ko sa Canon kasi although maganda ang camera reviews ng Sony. Ayan. Tapos ito mura lang oh. Sold out nga lang. Sold out na. So wala na niyan. Although mura siya. Ayun na yung price niya. Tapos may 200 cashback. Original price niya is 899. Hindi, 999 pala. So 699 na lang. Ganda. Okay to. Okay din to. Ganda oh. Ito oh. G9X. Yo. Ito maganda. So, medyo mahal. <laughs> Di ko kaya. Ito lang talaga hinahanap ko. Ito kasi masyado maraming ano, masyado maraming positive reviews, kaya ito yung gusto ko. Tsaka pang ano talaga siya, pang vlogger talaga siya. Ayan siya, tapos nagaganto yan. Nabubuksan. Ayan. Diba? Oh, bam. So pwede siya maganyan. Alright, ganda. Bibilhin ko to, bibilhin ko. Okay. Let's go, bili na tayo. Guys, nandito tayo sa IKEA. Alright. Titingin kami ng mga bagay na pwedeng bilhin. Ayan oh. Ang ganda dito, dahil pwedeng mabili. Yikes. Hahanap tayo.
Hi guys, and I'm very happy today kasi sobrang nag-pay off na yung pinagpaguran ko. Ito na siya. Meron na akong camera. Ayan. Bumili ako kanina ng Power Shot. Ayan, yung binili ko is PowerShot G7X Mark II. Ayan, kung gusto niyo rin mag-vlog o gusto niyo mag-start ng YouTube career niyo, o gusto niyo mag-start ng YouTube channel niyo, eh, advice ko sa inyo na ito yung camera na mas okay kasi handy siya, hindi siya masyado mabigat. And tulad niya, nakita nyo kanina kung paano ako bumili. Eh, sobrang happy ko lang, gusto ko lang i-share sa inyo and feeling ko ano, isa ito sa mga pinaka the best na bagay na binili ko sa buong buhay ko kasi bukod sa hindi ko kaya magpakawala ng ganitong pera, to be honest guys. Pero dahil alam ko na worth it, na yung camera is maganda kasi binasa ko rin yung mga review. Eh, sobrang, sobrang, sobrang tuwang-tuwa talaga ako na nagkaroon ako ng camera ng ganito. Yun lang, gusto ko lang i-share. So, hanggang dito na lang yung vlog ko today. Sana nakita nyo kung paano yung paghihirap ko para sa mga ganitong bagay na sobrang nakakatawa din talaga at nag-pay off lahat talaga yung pagod. Nakakawala ng pagod talaga. Advice ko lang guys, kung gusto nyo mag-start ng YouTube, okay lang kahit phone din ang gamitin. Katulad ko ngayon, ginagamit ko pa lang is phone. Pero ako nag-decide na ako na bumili ng camera ko kasi gusto ko din tong pag-vlog and seryoso ako about this. So, nag-invest na ako hanggat maaga kasi doon din naman pupunta. Babalitaan ko kayo kasi bibigyan ko din ng review yung camera if ever maganda. O, ano, pero I truly believe na maganda to kasi gamit to ng ibang YouTubers at sobrang dami at sobrang taas ng ratings sa kanila. So, tiwala ako sa kanila and this kind of camera talaga is maganda. And handy siya. Hindi siya ganun kalaki pero sobrang linaw, sobrang na-try ko na siya eh. So ayun, so hanggang dito lang yung vlog ko and God bless sa inyo lahat. Good night sa inyo. Mag-edit muna ako. Bye-bye.